Dahil nagtatampo si Salma guys kasi kahapon, unti na lang yung pagkain niya. Pero binilihan naman siya ng pagkain. Hanggang ngayon hindi niya ako sinasalubong. Galit siya. Nagtampo. Salma! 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 Hindi niya ako sinasagot. Salma! Salma! Hindi talaga niya ako sinasagot. Salma! Bakit galit ka? Galit ka? Galit ka, Salma? Salma? Galit ka? Galit ka ba? Masumagot ka. Galit ka pa? Bakit nagalit ka? Salma, galit ka? Nagtampo? Upper na, upper. Upper na. Tampo ikaw? Upper na lang. Love, love man, Salma ko. Love, love man na tutay. Love, love yan siya. Nagtatampo. Nagtatampo siya, guys.